Nagugutom na ako. Ah, gusto ko nga kumain ng yung mahaba-haba.
Ayon, nakakain na ako nun kanina. Masarap nga eh. Mapula-pula pa. Naaalala ko.
Masarap kainin. Yung punong kahoy, pero mas masarap kainin yung kay Bibing. Hindi, mas masarap yung malaki, yung bilog.
Yung bilog? Nakakain na kayo nun? Yaki nun, yung bilog-bilog. Gusto ko yung mahaba talaga, yung malaki, as in.
<laughs>
Magpapakita lang ako dito.
Maghahanap na lang ako ng bilog.
Saan ka makakita ng bilog? Ako, meron ako nalalaman. Gustong malaman mo?
Eh, hindi ko alam.
Ano mo ginagawa niyong dalawa? Nagminamanyak naman kayo dyan. Yaki kayo ah.
Hindi kami nagmamanyak. Ha?
Ah.